Aries, ngayong araw dapat ay maging mas maingat sa mga biglaang makakatagpo na kakilala at iwasan na gumawa ng desisyon, at maging matatag na kung gusto mo siya kausapin pa o hindi na. Kung magagawa mong desisyon ay alam mo makakaganda sa iyo ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay may malakas kang enerhiya na makagawa ng maliliitang pagkita ng pera. Pag may pagkakataon na dumating, ay huwag mo nang sasayangin na mapawalan ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may isang gagawin ang miyembro ng pamilya, dapat mong sabihan na magbihis ng paborito niya, at ituloy ang gagawin, nang makakakuha siya ng maayos na resulta.
Sa trabaho, ay walang senyales na problema kung sa paggawa, makakatapos ka ng masaya. Ang dapat lang na iyong iiwasan ay magbigay kagad ng pagtitiwala sa kasama sa trabaho, lalo na kung importante ikaw na magsinop at gumawa dahil pakinabang sa iyo sa hinaharap sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ngayong araw maging maunawain at maging matahimik lang nang lalong gumanda ang aura ng kasiyahan. Sa pag-iibigan at laging may grasya ng pag-asenso, ang magagawa ng gumagabay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 10, number 24 at number 36. Taurus, ang pahiwatig ay kung may biglaan kang madidinig. Nakakaiba, kung isang pagsubok ay dapat na maging mas maingat sa pagsasalita, nang hindi maging mas mabilis na gumawa ng suliranin, kung magiging matahimik ay relax kang makakagawa ng solusyon, at ngayong araw ay okay ang karisma mo sa pagsasalita, sa mga magulang at kapatid kung may tampuhan, ay magagawa mong mamagitan para sumaya sila, at ganoon din sa mga biglaang pagkakaperahan, ay magagawa mo ng maayos, ang pahiwatig ng iyong gabay. At sa pera ay walang pagpapautang, unahin ang pamilya kung may extra kang pera, nang laging maayos na mabigyan ng tuloy-tuloy ng swerte sa buhay pamilya.
Sa trabaho, ay maayos na araw sa mga gawain, walang senyales na problema. Ang dapat na maging gawin ay mag-ingat sa kasama sa trabaho, na mahilig sa chismis, dahil siya ang magdadala ng suliranin. Sa relasyon dapat na iwasan mo siya para makauwi ka ng masaya sa tahanan. Sa pagmamahalan, ay maayos na araw, walang senyales na problema, ang laging inuuna ang mga kailangan ng minamahal at laging maunawain, ay patuloy na gaganda ang kasiyahan sa pag-iibigan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 15, number 29 at number 20. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw ang maging laging masaya ang aura, na magagawa mo sa gagawin, at maging makipag-usap sa ibang tao, ay may magagawang swerte sa iyo para makagawa ng other income ang pahiwatig, at kung may usapan sa pamilya ay dapat na iyong mapuntahan, para ang buenas na aura mo ngayong araw, mabigyan mo sila at patuloy sa tahanan ang kasiyahan sa mga magagawa, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay walang pagpapautang at pagtulong sa ibang tao, nang walang dumating na kagipitan sa iyong pera sa hinaharap, minamahal ang dapat mong mabigyan, kung talagang may maibibigay ka para patuloy ang grasya ng positive energy ng swerte. Sa trabaho, ang pahiwatig ang kasipagan mo ngayong araw, ay makikita ng mga superior kaya maganda para talaga sa iyo ang maging masipag ngayong araw sa trabaho para sa pag-unlad. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 33, number 24 at number 10.
Cancer, ngayong araw sa usapan na iyong pupuntahan ang dapat ay gamitin mo lang ang kahusayan ng iyong mata at isipan, dahil doon mo malalaman ang saktong magagawa para maging masaya ang iyong araw. At ngayong araw ay may malakas kang karisma sa usapang negosyo at sa pamilya. Kung may ibang gagawin na transaction at kung may maliit na suliranin sa pamilya ay bigyan mo ng advice na maganda at mabibigyan ninyo ng maayos na solusyon ang pinapahiwatig.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan sa pamilya, dapat na maging maingat sa kalusugan dahil may senyales na may dadalaw ng hangin na nagbibigay ng ikakahina ng kalusugan, maging maingat sa kinakain at sabihan huwag masyadong magpupuyat, nang makaiwas sa problema sa kalusugan, ang pahiwatig ng gabay kalusugan sa pamilya. Sa trabaho, may senyales na problema na pwedeng mangyari, kung ikaw ay matambakan ng gawain, dapat na magpakasipag, ang naaayon na solusyon para makaiwas sa suliranin, sa hanap buhay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 11, number 24 at number 29. Leo, ngayong araw kung may deal ka ay mahina ang iyong aura ng swerte dahil madali ka na pwedeng mainis, at mawawala ka sa iyong kahusayan sa magagawa, kaya umiwas ka sa ibang tao sa pakikipag-transaction muna ngayong araw. Mas mainam na sa pamilya ka muna makipag-deal kung may mga idea ka at sila para sa isang pagnenegosyo, ay panahon na para mapag-usapan, para makabuo ng naaayon na plano ang pinapahiwatig. At sa iyong pera ay bawal ka magbigay sa pamangkin at pinsan, para makaiwas ka sa mga kagipitan sa pera sa hinaharap, ayon sa iyong gabay ngayong araw. Sa tahanan ay bawal ka muna magpabisita, nang hindi kayo madala ng enerhiyang pwedeng magbigay ng kagalitan sa tahanan kung tatanggap ng bisita na makakapasok sa tahanan. Sa trabaho, ay maayos ngayong araw, walang senyales na problema sa ginagawa. Sa kasama mo sa trabaho ka umiwas, na masyadong magaling magsalita at gumawa ng kahusayan na kulang sa paggawa, suliranin sa mga gawain ang kayang maibibigay sa iyo kung makakasama mo siya ngayong araw. Sa pagmamahalan, ay huwag kang magsasalita ng mataas ang boses, dahil baka magkaroon ng suliranin sa pag-iibigan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 10, number 34 at number 16. Virgo, kung may idea ka na ibang pagkakakitaan, ay iyo lang ituloy dahil pwede kang makagawa ng other income, basta maging dahan-dahan ng mas magawa mo ng naaayon sa mga gusto mong plano ang pahiwatig. At ngayong araw kung may usapang negosyo na maliitan ay gawin kagad, magbibigay sa iyo ng bagong other income. Ang iiwasan mo lang ay maging masyadong mabait sa mga dating kakilala para makaiwas ka sa gastos na walang kabuluhan, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan, ngayong araw ay walang magandang enerhiya ang mga miyembro ng pamilya, kaya iyong sabihan na umiwas muna sa transaction, dahil kung tutuloy sila ay sila din ang malulungkot. Sa trabaho, ay dapat na maging maunawain sa mga kasama sa trabaho, na mahilig magsalita ng kaberdehan sila ay suliranin sa iyong mga magagawa na gawain, kung makikisama ka sa kanila. Sa pagmamahalan, ay normal na masaya at walang problema, maging malambing ka sa minamahal nang mawala ang mga negatibong enerhiya, sa pag-iibigan na nagpapahina ng kalusugan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 25, number 10 at number 22. Libra, ngayong araw ang pahiwatig kung mayroon kang
Isang gagawin, pag sa malayo ay gawin mo dahil may swerte na pwedeng magawa ang iyong deal, at baka biglaan kang magkaroon ng other income, at basta dapat mo lang iwasan ang maging masyadong mabait sa ibang makakausap dahil magdadala sa iyo ng gastos ng hindi mo inaasahan, at huwag kang pumirma muna ngayong araw, mahina ang pag-asenso sa ibang araw mo gawin ang pagpirma ng masayang swerte sa pag-asenso ang maibibigay sa iyo ang pinapahiwatig.
Sa tahanan at miyembro ng pamilya ang pahiwatig, ay mag-ingat sila sa pagbibigay ng tiwala kagad ngayong araw sa mga makakausap, ang mga advice mo na gagawin, ang magbibigay na sila ay maging wise sa mga gagawin. Sa trabaho, ang pahiwatig ay huwag kang magtiwala kagad sa kasama sa trabaho, na masayahin at mahilig magbigay ng kahusayan, siya ang aagaw ng iyong swerte ngayong araw. Dapat mong iwasan para ang iyong kahusayan at swerte ay hindi maagaw ng ibang tao. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number 14, number 32 at number 6. Scorpio, ngayong araw ay may senyales na may makakausap ka na matalino, dapat mong makuha ang kanyang mga kahinaan para magawa mong magkasundo kayo, dahil malaking tulong siya sa iyo kung gagawa kayo ng project ang pahiwatig, at ngayong araw kung may ginagawa kang plano para sa pamilya, ay dahan-dahan ka para ang maibibigay mong kaginhawahan sa pamilya ay iyong magawa ang pahiwatig.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay bawal muna ang makipagpalitan ng idea sa ibang tao, o chismisan, dahil mag-iiwan sa tahanan ng ikakahina ng swerte kung may bisitang makakapasok sa bahay. Sa iyong pera ay pagsisinop at bawal na magpawala sa ibang tao. Ang minamahal mo lang ang pwede mong mabigyan, ng laging maiipon ang mga kaalaman ninyo sa pagkita ng pera.
Sa trabaho, ay pag-iingat sa iyo na magbigay din ng iyong mga kaalaman sa mga kasama sa trabaho dahil sila ang pwedeng makaagaw sa iyo ngayong araw ng swerte sa mga magagawa sa hanap buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 10, number 13 at number 25.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ang ugali mo na mabait ay dapat na iyong iwasan, okay pa ang maunawain. At magagawa mong maayos ang pakikipag-usap, at kung may nasabi ang minamahal para sa pamilya ay iyong unahin, para lalong sumigla ang inyong mga aura ng swerte. At ang iwasan mo pa ngayong araw, ay mga transaksyon sa malayong lugar, dahil walang swerte sa magagawa sa malayong lugar, ang pahiwatig at kung may dapat na pirmahan ngayong araw, ay gawin mo kagad, malaking tulong sa pag-asenso para sa iyo, ayon sa iyong gabay, at huwag muna ikaw tatanggap ng bisita sa tahanan, o papasukin sa bahay kung hindi mo kapamilya, dahil kung makapasok sa iyong bahay ay mag-iiwan ng hangin, magpapahina ng swerte sa ibang gagawin. Sa iyong pera ay maganda sa iyo ngayong araw ang makatulong sa mga magulang, ang bawal ay magbigay sa pamangkin at pinsan, at uncle dahil pwede kang madala ng gastusan nang wala ng balikan. Sa trabaho ngayong araw ay maging mas masipag ka at pag-unlad ang pahiwatig para sa iyo. Ang iiwasan mo ay kasama sa trabaho, na tao na mahilig magyabang dahil ang ganoong tao, ang pwede kang mabigyan ng problema sa pera at makabagal sa iyong mga gagawin. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number 5, number 16 at number 27.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung gagawa ng plano ng isang negosyo, ay okay ang ganyang ang pahiwatig basta laging may konsulta ka sa minamahal para ang mga suggestions niya ay lalo kang magiging matalino, huwag kang maiinis sa mga sasabihin niya, para kung mabubuo mo ay ikaw din ang masisiyahan ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay bawal muna sa iyo pagpirma, may senyales na suliranin ng kagipitan sa pera, kung ikaw ay pipirma ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat sa kasama sa trabaho na mapagkunwari, o matatawag na plastic na iyong iwasan ngayong araw, para wala kang makuhang problema sa trabaho, na magpapalungkot sa iyo. Sa pera ay bawal ka magbigay sa mga uncle at auntie kahit masaya ka sa nagagawa ay nababawasan naman ang iyong swerte sa pagkakaperahan.
Sa pagmamahalan, dapat lang na maging maunawain, nang walang maging suliranin at sa kalusugan ay huwag kang munang kumain ng mga ulam na may bagoong at sa katahong, dahil sila ang kayang magpahina sa ugat sa kidney ayon sa iyong gabay. Kalusugan mo ngayong araw, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 11, number 22 at number 19. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, ang nakaraan na usapan at nasabi sa iyo na tutulong sa financial kung puhunan, sa negosyo ay huwag kang umasa kagad ang pahiwatig, mag-unti-unti ka ng pag-iipon ng pera ang naaayon na magagawa, at ngayong araw ay masaya sa iyong isipan, ang pumunta sa bahay ng Diyos, at magbibigay ng grasya ng swerte sa tahanan, at mapipigilan ang mga paghina ng kalusugan, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya kung mayroon silang deal ay dapat napuntahan, may buenas silang enerhiya, kaya maraming silang magagawang swerte sa ikakabuhay, dapat na iyong masabihan na maaga at pag-iingat sa pag-uwi sa gabing-gabi. Sa trabaho, ang pahiwatig ngayong araw dapat kang maging masinop sa lahat ng gawain ng makaiwas ka sa kasama sa trabaho, na walang alam kung di mainggit sa iyo, baka masingitan ka na mabigyan ng ikababagal mo sa gawain, dapat ay manigurado sa gagawin.
Sa pagmamahalan sa tahanan maging maunawain, at ingatan ang salitang pwedeng na magbigay sa mga mahal na makasakit ng damdamin, dahil hihina ang aura ng swerte. Sa pag-iibigan kung magkakaroon ng tampuhan, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 40, number 36 at number 10. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay sa iyo, kung ikaw ay may plano na magtrabaho sa abroad. Kung bata pa ang iyong katawan ay okay, at may kakilala sa mapupuntahan doon ay makakagawa ka ng swerte, pero kung wala sa mga nabanggit ang ganoon, ay talagang dadaanin mo sa pagdarasal na maging maswerte ka sa gagawin ang pahiwatig, at ngayong araw ay huwag ka kagad maawa sa mga kausap kung laging ganoon ang drama, ay iwasan mo na kagad, lalo at kakilala lang na ibang tao, kukuhanan ka lang ng swerte na inaalagaan mo ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, pag ikaw ay inaaya na samahan siya, sa deal kung may oras ka ay iyong samahan, nang makakagawa kayo ng maayos na resulta.
Sa trabaho, ay normal na araw walang senyales na problema, pag-unlad para sa iyo kung mas matatapos mong mas maaga ang mga pinapagawa sa iyo, iwasan mo lang makipag-usap sa tao na mahilig magbiro sa pag-iibigan, dahil tukso siya ng away at gastos. Mas mainam na iwasan mo na lang ng makauwi sa tahanan ng masaya. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 8, number 19 at number 30.